Kahulugan ng panaginip na tubig. Q&A number 2. Water dam pero natuyuan, ano pong ibig sabihin sa panaginip? Ang panaginip na may water dam na natuyuan ay maaaring may iba't ibang kahulugan. Depende sa reaksyon mo sa nilalaman ng iyong panaginip tulad ng uri, dami, at kondisyon ng tubig sa iyong panaginip. Ang water dam ay simbolo ng pag-iipon, pagtitipid o pagpapahalaga sa mga bagay na mahalaga sa iyong buhay. Ang panaginip na may water dam na natuyuan ay maaaring mangahulugan ng pagkawala, pag-aaksaya o pagpapabaya sa mga bagay na dapat mong pahalagahan. Maaari ring magpahiwatig ng iyong pagkawala ng kontrol, balanse, o seguridad sa iyong buhay. Ang water dam ay nauugnay din sa paglago, pag-unlad, o pagbabago sa iyong buhay. Ang panaginip na may water dam na natuyuan ay maaaring mangahulugan ng pagtigil, paghinto o pag-urong sa iyong mga layunin, pangarap, o potensyal. Maaari ring magpahiwatig ng iyong pagkawala ng inspirasyon, motibasyon, o kasiyahan sa iyong buhay. Ang water dam ay maaari ring kumatawan sa lakas, determinasyon, at tagumpay sa iyong buhay. Ang panaginip na may water dam na natuyuan ay maaaring mangahulugan ng pagsubok na kailangan mong harapin at mapagtagumpayan. Maaari ring magpahiwatig ng pagkawala ng tiwala sa iyong sarili at pag-asa. Laging tandaan na ang mga panaginip ay hindi literal na kahulugan, ngunit simboliko at maaaring may nakatagong personal na mga mensahe para sa iyo. Ang kahulugan ng iyong panaginip ay nag-iiba depende sa sitwasyon at nararamdaman mo sa loob ng iyong panaginip at maging sa totoong buhay. Ganoon din sa kultura o relihiyon na iyong nakagisnan. Kaya alalahanin mo kung ano ang iyong nararamdaman, ginagawa o mga reaksyon sa iyong panaginip at subukan itong iugnay sa iyong totoong buhay upang maunawaan mo ang mensahe sa iyo ng iyong panaginip.